sa tao Ayusin yan siya pag Ayan yan Natawin ko yan para pumaba Uy. Nagsusunod kami Susunod kami uh. Tulo kami Bila nagrevolusyon na dahil kung, kung saan kayo mo <laughs> <Lungot> ka <ba? laughs> Parado ko sa Chef, gilid ka ha? Suwarta ang karapatan. Ay, <laughs> hey, basta sa Manila, wala. Problema. <laughs> ang karapatan po para. <laughs> <laughs> Hindi ka naman LTO. Hindi ba niya masuwad niya LTO? Kaya naka-enforcement man na ka-jacket. Enforcement. No? <laughs> <laughs> wala na siya sa mga Pamatay yung tampot siya niyo eh. Mas rung, revolution ka pa. Ay, boy. Pero ang oras pa, hindi hindi pa katarman. Ah, uh, kami ato kasi drama mo naman stop over. 5 hours kami sa Timonan, 12 hours kami, <laughs> kami sa Matnog. ano ba nag-12 hours sa <laughs> Matnog? Kaya wala, sarak barko. Oo? Oh? Wala nga barko. Alas 8 kami na tumabot sa aga. Makasakay kami. Maka, alas alas stress kami natagan kuan ko an. Ano si Aran? Oo. Tapos umabot na barko alas 5, alas 6.30 ginikan. Alas 7 ada, alas 8 ginikan. That's it. sa 12 hours kami sa Matnog. Kampay ka mo hindi <laughs> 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 siya na kung may kontak ka dito sa Matnog. Ora na okay. ina ba ito ano to? May ko ba? Ano ano? Sino na shipping na diyan ng kwan Montenegro? Montenegro na la? Diretso <coughs> na. Namo kay nawaran barko. Para pa stop na ka. Ba? Basta blinking Wala right ito. Okay. Kwan ang kanya stop ano, stop light. Sino pan yung panyo ka, Panyo, wara. Gusto bado? Bado? Mm -hmm. bad. <coughs> Kaya na. <no>? <coughs> <Sorry>. <coughs> <coughs> Kaya na. <no? coughs> Kaya na. <no? coughs> Kaya na no? Pero motor di ka mahanap. <laughs> isko sigurado na si Nador tatakpuan eh. Si Isko? Oo. Ah. Pero binisita siya sa Manila. Kadamo sa nagtsan sa kanya. Pumalik ka na. Pumalik ka na si lamak na lang sa Manila eh. Uh, <laughs> Nawara na si Duterte.